Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, uh, ngayon nandito tayo sa may Saint Mary Magdalene para mag-update at uh, magbigay ng uh, magandang balita po sa inyo. Ngayon dito sa may Saint Mary Magdalene, uh, may mga na-relocate na. one, two, three. Tatlong block yung uh, may mga na-relocate na. So yun, uh, samahan nyo ko na ikutin natin yung mga may na-relocate na ng mga bahay dito sa may Saint Mary Magdalene. So ito yung, uh, siyempre, yung famous na lugar dito sa may Saint Mary Magdalene kung saan pagdadating ng hapon, eh, maraming naglalatag ng mga nagtitinda rito. Okay, so yun. Magmula rito sa bahay na to hanggang doon sa kabila at saka doon sa may main, main road nitong Saint Mary Magdalene ay may mga na-relocate na. So uh, tanungin din natin sila kung saan sila nanggaling at kumusta sila dito sa relocation site dito sa may uh, Saint Mary Magdalene. Okay, ilipat natin yung camera. Ay, shout out kay Kuya. Sama ko sa video ko, Kuya. <laughs> At uh, ayun, uh, ikutin natin yung uh, tatlong block ng, uh, tatlo nga o tatlong block ito. Itong one twenty-three, itong isa kabila ata ito, ano? twenty-four. So twenty-two ata ito, tapos twenty-one. Yung mga merong nang nali, nakalipat, yung mga meron ng mga nakatira na na-relocate dito sa may Saint Mary Magdalene. Okay? So yun, uh, lipat natin yung camera natin, ha. Okay, so ito, may mga tao na dito, may mga na-relocate na katulad dito. So, at wala pa silang kuryente pero binigyan sila ng uh, temporary, no? Yung galing sa Meralco, wala pa, pero may mga kuryente na sila gawa nung sa submeter. So may mga nagpakabit sa kanila dito. Meron ng halos lahat ata na rito merong na nakatira. Magandang umaga po. <laughs> Pwede magtanong, Tess? Kasama ko kasi sa video ko, ha. Saan kayo galing, te? Saan kayo galing bago kayo napunta dito? Sa Pote? Wawa? Saan yun?
Longos?
Sa Lungos, ah. Yung mga nasunugan doon, kayo ba? Ah, ganun ba? Ilang pamilya kayo nalipat ngayon dito? one hundred four. Pero meron pang
May tira pa po.
may mga tira pa. Mga kailan? Kailan sila may re-relocate din dito?
December ten daw.
December ten. So, mga one week, no? Di dito na, dito rin sila sa kabila. Palapit lang. O, kamusta naman ano kayo dito?
Wala pa kapitbahay.
Ayun na nga, pero sa kabila meron na rin kayo kapitbahay, no? Bali, isang daang pamilya kayo. Okay, sige, salamat sa inyo. Kumusta ka naman kayo rito? Ano sa ano nyo? Maganda naman. Mm-hmm. Kaysa kumpara doon sa tawag dito, sa pinanggalingan ninyo, no? At least kahit papaano ito, eh, sementado na yung bahay. Hanap buhay lang talaga yung ano. <laughs> Tsaka, pwede rin kayo magnego-negosyo dito sa ano, di ba? Oh, magtinda-tinda. Pagdadating ng hapon, ang daming ano eh, nagtitinda. Salamat sa inyo, ha. Thank you. Sige. So yun, sila ate, galing sila ng Lungos Bacoor. At yun, parang ilan sila dito sa Block one twenty-three ay one, two, three, apat ata silang pamilya na napunta rito. At doon sa may twenty-two, tingin ko, ah, marami. Ikot tayo sa kabila. Kasi may sounds kanina <laughs> doon eh. Kaya hindi ako nag-ano. Okay, so yun. Ah, masaya naman sila. Na-relocate lang sila nung nakaraan linggo dito sa may Saint Mary Magdalene. Kapag ka i-relocate na po talaga kayo, eh, may re-relocate na po talaga kaagad. <laughs> Ano ba sinabi ko? Oo naman, di ba? Kung i-relocate na, may re-relocate talaga. At, ah, so umikot tayo, inikutan natin itong may mga na-relocate na. So ayun, no, Block one twenty-two. At dito eh, halos mas maraming tao rito. Although may mga bahay pa rin na wala. At ayun, kikita nyo, may mga nagpapaayos na, ayun nga lang, may music. Baka makaper tayo nito, ah, may music dito. So ayan, oh, may nagpapagawa na kaagad. May nagpapaayos na nung ah, bahay, nung harapan nila. Kada umaga ho. <laughs> At ah, ayan, mabilis yung kanilang pag-ayos. Maganda umaga. <laughs> Meron nang ah, nagtayo kaagad ng tindahan. So parang one week pa lang sila napunta rito. Ayun.
So ayan, uh, tinanggal natin yung ano natin dito sounds gawa ng may music, kaya tinanggal natin. Sensya na kayo.
At kita nyo, ang lakas ng music nila ron. Just me. Tatanggalin natin yung music na yun. At ah, hello.
Hello po.
At iyon, dito rin meron one twenty-two tsaka one twenty-one. Ganda umaga. May mga halos mamuno-muno na. At yun, wala pa nga lang talagang ah, kuryente galing sa Meralco. Pero may temporary na naman na kuryente. So ayun, ganda umaga. Ganda umaga po. Naku, ang dami may music.
So yun, uh, may music doon doon. Kaya tinanggal uli natin. Ayaw ko kasing i-cut siya. Gusto kong uh, maging tuloy-tuloy pa rin ang video para makita nyo ng mas maayos ito.
Pwede magtanong, kuya, saan kayo galing, kuya, bago kayo napunta rito? Wawa, Lungos. Ah, kasabahan nyo talaga. Isang ano kayo dito, puro Tagalungos. Okay yun, sira. Kumusta naman kayo dito, te? Okay naman. <laughs> So adjustment pa, no, Tira? At least kahit papaano, maayos na yung bahay, no? <laughs> Sige, te, maraming salamat sa inyo. Thank you po. At yun, no?
Ay, oo.
Lagi ako nanonood niyan eh.
<laughs> Ay, salamat, salamat sa iyo. Thank you, thank you. Ay, si Kuya, sabi ko, Gamba, thank you. <laughs> Salamat. Ayan, baka mapanood kayo ng mga kasama nyo pa. May mga naiwan pa ba doon? Marami pa. Kailan sila malilipat dito?
Marami na sabi nila December.
Ay, hello. December? December na ngayon. <laughs> Si Kuya.
Mga ano, second December.
Ah, second week. Ah, okay. At least kahit pa paano, andito na kayo, no? Adjustment na lang yung ano. Sige, salamat. Thank you. Salamat. So yun, may mga nagpapaayos na nung bahay ng harap. Magandang umaga ho. At yun, may mga nagtitinda na. Magandang umaga po. <laughs> Kumusta? Kasama ko sa video ko, ha.
Malikot pa sa ano, may sticker pa.
Naka-speaker pa ba?
May sticker, yung ano, sticker ko.
<laughs> Ah, naka-speaker, oh. Ah, kumusta, kumusta?
Ako yung nakausap nito sa kanila.
Ah, doon sa kabila, oo. Oh, yun, oh. Sa Hyacinth, oo. Ayun. Kahit taga Laguna. <laughs> Nagde-deliver kayo dito ngayon. Ah, okay.
Ano,
Mm-hmm. Oho. Kasama nyo rin sila na, yung iba dito galing Wawa.
Oh, ayan po, makikita niyo.
Ah, Tagawa. Tawawa. Kaya kasama ko sa video ko, kuya. <laughs> Pinagaganda nila. Ate, kumusta naman po kayo dito, Nay?
Okay naman po.
Okay naman po kayo.
Galing po kami na ano sir, ng Wawa Uno.
Wawa Uno. Doon sa mga nasunugan nung nakaraan, oo.
Nasunugan kami ng August eleven.
Oo.
Pangalawang sunog na po yan.
Yun.
Pandemic yung una. Tapos yung pangalawa, ito na, may bahay na kami.
Oo nga. Oo nga. Ngayon lang kayo na-relocate, no? Ano?
Anong pong twenty-seven?
twenty-seven, no, itong November. At least ano man ang masasabi dito sa mga ay para <laughs> ba, kumusta naman po kayo dito sa napaglipa?
Nakilala ko po kayo ngayon yung hello! Ay, okay po.
Oo, maganda naman talaga ho talaga.
Peace of mind kasi bahay na namin yan.
Ayun na nga. Oo, di ba?
Hindi katulad dun sa Wawa Uno na maingay talaga.
Oo. Oo. Tsaka ano yung bahay ninyo doon? Konkreto din o light material lang, mga kahoy?
Oo, kasi hindi na kami nagtayo ngayon ng pangalawa.
Pero, pero nakaraan dati, yung dating bahay nyo, mga ano?
Kaya mga kapitbahay namin dito halos uh,
<laughs> Kabila. Pagkakapit bahay pa rin kayo, hindi kayo nag...
pero ito, sa kabila sila, hindi sila sa may ano, nasa kabilang
Oo, sa kabila. Oo. <laughs> Hello, ma'am. Kasama ko sa video ko, tiya. Ayan. Hello.
<laughs>
Ah, ganun po ba? Ay, salamat sa inyo, ate. Ayan.
Kaya sinabangan ko po.
<laughs> Ay, thank you. <laughs> Ay, oh. May nag-request kasi, sabi, may mga may mga nalipat na nga daw ngayon.
Ay, may nag-request.
Sabi, oo nga, sabi ko, may mga nalipat na nga at ah, may nagtatanong daw kung may mga kuryente na. Sabi ko, wala pang kuryente galing sa Meralco pero may temporary.
Malinis na po yun.
<laughs> Ayun, nag-ano.
Agad po kami binigyan ng kuryente.
Ayun na nga. At saka importante din po kagad. At least kahit pa paano.
Sabi nga po nung taga rito, sabi niya, napakasiswerte nyo naman. Eh, kami ang tagal na po.
Ay, oo.
Kasi request po nila, corner kami, hindi kami nag-request ng corner, napunta kami sa corner.
Kaya, oo. Miss,
Pero lahat po ng basura sa amin.
ayun lang.
<laughs> Ayan, malinis na po.
<laughs> Kaya malinis na, inabutan ninyo.
Po kami nagpalinis.
Oo.
Nilinis na po namin, ha.
Kaya, oo.
Po kami nagpalinis.
Kaya, kaya, ayun.
Bayad po po kami ng Nagbayad kami.
Oo nga.
Sabi nga nila, di bali may bahay naman kayo, di bali may basura sa tayo.
Oo nga, oo. At least maayos na.
Okay lang.
Tsaka natambakan ho talaga itong lugar na to ng mga basura na puno. Kahit doon sa mga vlog ko, nababanggit ko din na ginawang parang dump site.
Kuya, nasaan na? Pero maganda na po.
Oo, maganda na.
Nagagandahan nga po kami.
Kaya, At saka maganda rin yung pwesto nyo kasi corner lot <laughs> kayo. Ayos na ayos. At saka maganda ng maganda, maganda naman po talaga din ang bahay talaga.
Kasali kami sa akan, ha? Ako, vlogger siya na. Pinapanood ko lagi eh.
<laughs> Ganun po ba? Oo.
Nakakatuwa po. Ano po pangalan niyo, sir?
Ay, Delio T V yung um, YouTube channel ko, yung name ko, Delio T V.
Ah, sikat kayo, ah.
Oo, <laughs> ay, hindi naman po.
Sikat din kami ngayon.
<laughs>
Dali, sikat kami nanonood eh.
Oo. May mga nagre-request kasi siguro mga kasamahan nyo rin yun doon na sabi baka pwedeng pakapasyalan yung mga na-relocate dito.
Nagkalat-kalat po kami.
Ah, mhm.
Nagkalat-kalat lang po kami.
Oho.
Tapos nung, nung nandyan na ako, syempre kumakanta ako sa Bakit? Parang naririnig ko yung boses ng vlogger.
Ah, ganun po ba?
Wala na.
Oo.
Wala na nakarating.
<laughs> Kaya, eh, ay, <laughs> ganun po ba?
Kahit, kahit sa personal, ganun yung boses niyo eh.
Gandang umaga po.
Nauninikan ko sa si Kuya Vlogger yun, nalabas nga.
Oo. <laughs> Dito, dito po sana ako mag-start sa kanto.
Malayo pa lang eh.
Sabi ko may music. Lumipat ako dun sa kabila. Pagdating ko doon may music pa rin. Sabi ko mag-i-edit na lang siguro ako dito.
Araw-araw ako nag-ano ng kalye eh.
Oo. Ay, oo, maganda. At least kahit papaano nandito na kayo, uh, mag-a-adjust na lang talaga yung buhay. Tsaka, importante, maayos na yung bahay, di ba?
Halika dito, magdala ka. Makisali-sali ka.
Oo, <laughs> ayan. Kasama si ate sa video.
Hi, Kuya.
<laughs> Sabi, oo, ayan. <laughs>
Shout, shout out sa mga hindi pa na ano, na
Shout out po
Oo, invite na niyo sila.
dito, dito na ayaw dito. Meron kasing ayaw dito maglipat.
Oo nga, oo, akala nila.
Shout out sa kanila.
Hmm.
Maganda naman yung bahay. Tapos maganda naman yung, yung mga kapitbahay, mabait.
Kaya, oo. Oo, tsaka at least ayun, ang, ang ganda naman din talaga ng bahay, wala akong masabi.
Tingnan niyo po, nalinis namin.
Ayun na, nalilinis na nila.
Oh, kahit na paano, basurahan
Oo nga, no. Ah. <laughs> Kung dati naging dump site itong lugar ngayon, nalinis na nila ate, makikita niyo, naging nalinis na.
Depende lang po siguro sa pag ano, sa, sa may-ari.
Oo. Ayun po talaga. At least nung pagdating nyo dito at may mga inabutan pa rin kayo ng basura, pero nung before pa lang talagang kung ano yung mga video ko, <laughs> tatambakan, oh.
Talagang Nakailang sako po ako siguro mga halos twenty sako.
Kaya, grabe, no? Oo. At least, kahit ngayon may tao na, eh, may ilang na sila magtapon.
Marami na kami na na na
Oo. <laughs> Sige po, sige.
Nasa channel kami ng Delio T V.
So, yun. <laughs> So, yun, kila ma'am nandito.
Kami maging bagay ng ano nyo.
<laughs> Oo nga, yun. Sila ate, naghalaman na sila ate. Tsaka meron talagang iba na ayaw, no? Na parang...
Po, meron nagagalaiti po sila. Gusto nilang bayaran sila.
Mm-mm.
Pero sabi ko, kailanman si, si sila, yung mga bilyar ay hindi papayag na magi, may maging kahati sila <laughs> sa lupa nila.
Oo, kaya, oo.
Kaya dapat pumayag na lang.
Oo.
Kasi mahirap naman.
At saka, kung hindi mo naman sa inyo yung lupa, medyo mahirap eh.
Malaking bagay na po ito sa
Oo. Babayaran lang kayo ng magkaano dun sa ano, tapos wala naman kayong bahay.
ay, sa bagay.
Hindi katulad to, magandang bahay, eh, pagdat oo, pagdating ng sa'yo na, di ba?
Pang lifetime na rin po. Oo nga po eh.
<laughs> May lupa ka na, may bahay ka, di ba?
Malaking bagay.
Oo.
Mas maganda nga po siya kaysa doon sa parang tenementan.
Ay, oo naman, kasi,
Mas mas maganda po dito kaysa sa
oo, kasi May lupa eh, yung tenement. Eh, paano kung nasa second floor ka, wala ka lupa? <laughs> Eh, paano kung mahina na yung, ah, yung building? Eh, ko-condemn na yun. Eh, saan ka na ngayon na naman <laughs> uli? Mangyayari. Eh, wala kang lupa.
Napaka, napakalaking bagay niya.
Oo.
Siyempre, nag-grant kami na gano'n.
Oo, kaya. Oo. Tsaka isa pa, pupwede niyong i-develop niya pagkaroon ng pera, pagdating ng araw, eh pwede niyo pataasan, tapos nabayaran niya. Eh kung nasa tenement ka, wala ka na ma-develop doon. Pagpasok mo doon, paglabas mo, ayun na yun, wala ka na mababago. <laughs> Ito po, pwede mo pag...
Saka hindi na kami squatter kay sir.
Oo, kaya pag, pagdating na araw, kung may mga extra pera kayo, o pwedeng second floor, third floor, di ba?
Saka maganda yung po ano, ganda yung ano
Fully paid na daw.
Okay.
na corner.
Sa inyo, oh, corner lot <laughs> kayo.
Hindi, yung pangarap ko talaga kuya, corner sabi ko.
Corner lot, nakuha din talaga yun na. Pinag, kaya,
Alam niya yung corner, pero may nagre-request po, sir, na lumapit pa talaga sa ano,
Corner request.
mm-mm.
lamesa. Corner naman po sana kami. <laughs> Yun, hindi ko
<laughs>
Ang dami po.
inisip. Ang dami. Tapos nagulat kami, bakit kami corner?
Ang dami talaga. Oo, minsan,